Magandang magandang araw po, mga kawangis ko, kung saan man sulok ka man ng mundo, ito ang inyong lingkod, Anton Ulson. Sa mga kapwa ko OFW dyan sa Middle East, Yumkin Said. Sa mga nakasubscribe na sa akin dyan, shukran kater. Sa mga hindi pa dyan, please lang. <laughs> Ngayon, pag-uusapan po natin, nakakabahala na ngayon, mga kawangis ko, kasi nga ang pagbagsak ng dolyar, tingnan nyo ngayon, ang pinaka-last na tala ay 59.29 something. Yan po ay bagsak ang ekonomiya. Ngayon sa ulat po natin, papakinggan natin ngayon ay ang dami na pong mga business owner na naglalagay dito sa Pilipinas na nag-withdraw na, nag-aalis na. Yun po nakakabahala na. Kasi kapag ganyan, pabagsak na pabagsak na yung ano eh, pabagsak na pabagsak ng Pilipinas. Dahil po sa nangyayaring korupsyon dito sa Pilipinas, kaya sila nag-aalisan. Kasi siyempre yung mga businessman na yan, gusto rin nilang kumita yan eh. Hindi lang puros palabas. Siyempre mayroon din yang papasok. So kung nangyayari ngayon na katiwalian sa Pilipinas ay tuloy-tuloy, ang mangyayari, baka pumunta tayo sa pinakamahirap na bansa sa buong daigdig. Diba? Ang saklap naman pakinggan na ang Pilipinas, pabagsak ng pabagsak. Pero kung pakikinggan mo po sa mga ulat, sa mga presscon kay Claire Castro, ang ganda daw ng takbo ng ekonomiya, maganda daw yung mga nangyayari na proyekto sa Pilipinas. Yun po ay panay kasinungalingan lang sinasabi ang babaeng yan. Walang ginagawa yan kundi panay halos lahat fake news. Ito, pakinggan po natin yung ulat ng isang mainstream media.
At kawalan ng tiwala sa gobyerno, bunsod ng talamak na korupsyon ayon sa isang dating opisyal ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Si Jason Rubrico magbabalita.
Sa gitna ng mga isyu ng korupsyon at maanomalyang flood control projects, marami ng investor ang nagdesisyong umatras sa Pilipinas. Ayon kay Cora Guidote, dating head ng Investors Relation Office ng Bangko Sentral ng Pilipinas, patuloy na lumiliit ang tiwala ng mga negosyante dahil sa laganap na korupsyon sa pamahalaan.
Marami na nag-pull out. Actually, kasi nga, bumababa ang business confidence. At saka, corruption scares away investors. Bakit? Kasi it increases the cost of business. Siyempre, manghihingi ng lagay yung mga people they deal with in government. If I'm an investor, asan ang ROI ko? Asan ang return on investment ko? Wala, di ba? So I would rather invest in other countries where I can make more money and it will be easier for me to do business in those countries.
Ayon kay Guidote, sa nakalipas na 3 taon, nagnegatibo ang net foreign direct investment sa bansa. Ibig sabihin, mas maraming kapital ang lumalabas kaysa pumapasok.
Pag wala masyadong nag-invest, wala rin masyadong trabaho. So pag walang trabaho yung mga tao, there's a higher incidence of poverty.
Dagdag pa niya, hindi lang sa mga flood control project at Department of Public Works and Highways umiikot ang isyu ng korupsyon, kundi laganap din aniya ito sa iba't ibang ahensya ng gobyerno.
As long as those other departments are not being checked, then the plunder will continue.
Ma'am?
Because greed is already systemic in the system.
Nang tanungin kung paano muling maibabalik ang tiwala ng mga investor, ito ang tugon ni Guidote.
The government has to be accountable. And who has to be accountable? Those that approve the General Appropriations Act. So if they cannot address that, then you need a change in leadership. Kung hindi nila kayang maging accountable themselves, and I think that's almost an impossible demand for them to do because they want to stay in power. So we will have to demand for a change in leadership. Hopefully.
Alam niyo mga kawangis ko kung bakit yung mga presidente, umiikot, mapupunta sa iba-ibang mga bansa, sa Europe, pumunta sa mga Asian, minsan sa mga South Korea, America, at kung saan ang malalaking mga malalaking bansa at mayayaman na bansa. Sila po ay umihikayat para makakuha ng mga investor na mag-invest dito sa Pilipinas. Kasi ang investor po ay napakalaking tulong po sa Pilipinas para umunlad ang isang bansa. Di ba? Kaso lang kung hindi nabibigyan po ng tamang pag-aalaga yung mga investors at mayroon silang naririnig ng mga kapalpakan nangyayari sa gobyerno, yan po ay nag-aalisan. Lalong lalo pang mga investor na bibigay po ng maraming mga trabaho po sa mga mamamayan natin kapag may mga investor dito na pumupunta, dagdag po trabaho yan. Pero kung ang nangyayari po, ang mga investor ay nagwi-withdraw na at naglilipat po sa mga ibang bansa, sa mga kapitbahay ng mga bansa natin, doon sila mag-i-invest. Yan po ay malaking kawalan sa ating ekonomiya. Babagsak po tayo ang ekonomiya. Tignan mo natin ngayon. Kapag ang piso po ay tumaas ng tumaas, ibig sabihin, bagsak po ang ekonomiya. Kasi nga, binibili natin ng mga produkto sa ibang bansa po ay dolyares. Ay kung paano kung tumaas ng tumaas yung palitan ng dolyar, ang kawawa po dyan yung mga taong nakatira sa Pilipinas. Kasi tataas din ang bilihin, tataas po yung mga, lalong-lalo pa yung krudo, mga gasolina, yung pamilya, lahat po babagsak yan. Tataas po yung pangunahing bilihin. Pero kapag maraming mga investor na pumunta dito, kaliwat kanan, pupunta sa Luzon, Visayas at Mindanao, gaganda po yung ekonomiya. Tapos, lalong-lalo pa na wala ng corruption na mangyayari. Gaganda po yung ekonomiya. Pero nangyayari kasi ngayon, hanggang ngayon kasi naririnig din mga investor na walang napapanagot eh. So kapag na walang mapapanagot, ang nangyayari doon, parang walang ngipin yung hustisya ng Pilipinas. So walang nangyayari. Ang sa atin, ang ginagawa lang natin is, lalo pa yung gobyerno, ang ginagawa nila ay pagpapanggap, pagtatakip sa katiwalian na nangyayari.
Tingnan mo si Claire Castro, sa katagal-tagalan na bilang isang PCOO na dugatak ng gobyerno. Never kong narinig sa kanya na lahat po yung mga proyekto na ginagawa ni Pangulong, ni BBM, ni Marcos Jr. pala, iniisa-isa niya. Yung simula kababawan hanggang kalaliman. Kung ano ba yung mga proyekto na ipatayo niya. Wala tayong naririnig, mga kawangis ko. Ang naririnig lang natin, yung bakbakan niya, kung bakbakan niya yung mga Duterte at kung mayroon siyang naririnig na mga usapin na tungkol sa Duterte, masyadong alive-alive po yan si Claire Castro. Ayaw niyang sabihin ng totoo na nangyayari po sa Pilipinas. <laughs> Ayaw niyang. Tingnan nyo, ito po ay nakakabahala po. Lalong-lalo pa kapag marinig natin yung mga investor ay nag-withdraw o umalis sa Pilipinas. Hirap na hirap po kumuha yung gobyerno, yung mga presidente ng investor na mag-invest sa Pilipinas. Kasi nga pumupunta yan sa Europe, sa kasulok-sulukan ng Europe, kung sino po doon mag-i-invest dito sa Pilipinas. Dahil sa mga magagandang sinasabi nila, kaya napapa-invest yung mga businessman. Kaso sa katagal, ilang buwan na kaya yung takbo ng investigasyon tungkol sa flood control sa budget? Tagal na. Hanggang ngayon wala pang nasampulan, wala pang nagbibigyan. O ngayon naglalabasan na naman ng mga asset ni Zaldy Co, mga chopper na nailabas na ng Pilipinas, na naipunta na raw doon sa Malaysia. Di ba? Pero si Zaldy Co hindi pa nahuhuli, tapos hindi pa napi-freeze ang kanyang passport. <laughs> Di ba? Pero ang kay ano, kung hindi yan ka-alyado ng administrasyon, ang tagal na niyang napauwi ng Pilipinas, pinagtulungan niya na yan. Tignan mo ngayon, ang ginagawa niya no, ni Remulla. Di ba? Ang bunganga niya panay lamang mga Duterte ng Duterte. Pero ang daming mga problema ng Pilipinas na pwedeng resolbahin at unahin at bigyan ng hustisya, pero wala. Ang inuuna niya talaga, inuuna ni Remulla yung mga Duterte. Kasi alam nila kapag maupo, may isang mga Duterte diyang maupo, kasi babalikan na babalikan talaga sila sa kanilang mga kabalintunaan na ginawa sa kanila. Babalikan talaga sila. Lalong-lalo pa yung magulang nila dinala sa The Hague at kinidnap. Mag-ano talaga sila. Gaganti talaga sila kung ano sila, babalik sa ano, sa gobyerno yung mga Duterte. Kasi nga pangit talaga naman ng magulang mo dadalhin sa Hague tapos ilang milyon gagastusin mo doon. Malaking milyones pong gagastusin mo sa The Hague, lalong-lalo pa doon sa tinatawag na investigasyon. Malaki ang gagastusin mo kasi unang-una magbabayad ka ng mga attorney o abogado. O sa ngayon mo muna mga ano kapwa ko OFW dyan. Sige, tuloy lang niyo ang kuskus ng inodoro dyan. <laughs> Sa ngayon, bye-bye and masalam.